Uy, uy, nangalig ang pati pre ay.
Let's run.
Sige, I'll hold.
Firing a spot being shot at.
They're far.
Rude.
Basta kami, magbati-bati kami.
Buhay ito, par.
Sino po nimo? Run, run, run.
Give a sec, recharging my shields.
Buhay ito,
Sino po nimo?
Recharging my shields.
par.
Recharging my shields.
Baka Need for Speed to.
Deploying a Phoenix kit.
Gawa to sa multo.
There's life yet left in these bones.
May gulong ata tong pa ako eh.
Now showing Fast and the Furious X.
No showing Fast and Furious Mad Maggie.
<chuckles>
An
<laughs>
Ay, akala ko tao.
enemy there.
Takbo!
Takbo na tayo.
Takbo!
Sige, takbo, takbo.
Takbo!
Takbo tayo, utak diamond. Takbo.
Utak
Takbo.
Pag utak master, ano, push.
diamond.
Uy! <chuckles>
<laughs>
We're in the next ring, but positioning is only half the battle.
Puta, ano na naman kalokohan yan nahanap niyo.
Utak master lang, utak master.
<laughs>
Maisip niya rin to pag ano, master na kayo.
<laughs>
A care package approaches. What are the odds it's fully stocked with my favorite nightcap?
Alam mo yung naghahabol ka sa kanto tapos biglang nawala na siya.
Yung gumaganon dire-diretso.
Tapos pagkalingon mo, wala na animal.
<laughs> Utak master.
<chuckles>
Kulay blue tayo eh. Parang masarap magnakaw mamaya ah.
Kaya nga eh.
Nakadungaw ba yung baril ko?
Oo.
Ito na lang. <laughs> Pi-flick ko na lang.
<laughs>
<laughs>
Ano yung galaw? Lap trip pa naman eh.
Pi-flick ko na lang. Mag-adjust na lang ako.
Sige nga.
Replicator descends.
Yeah.
Ah, hindi, hindi. Hindi, hindi.
Rinig pero yan ha.
Pero umiilaw yung ano mo, siyempre. <chuckles>
Tapos maingay.
Ayan, ayan. Low bat, low bat, low bat. Tanggalin ko muna yung battery, pre.
Lowbat, lowbat. <chuckles>
Decharge to eh, decharge.
Ay, rinig din pala yan sa'yo. Ken.
Oo, rinig 'to. Lahat ng ano, nagcha-charge.
Ay, yung habok. Rinig bang nagra-ramp up yun? Hindi.
Rinig din.
Cheat!
Shing. <chuckles>
<laughs>
<laughs> Clip that shit.
Ano yung tunog ng 30? Ano yung tunog ng 30?
Wait lang, pakinggan ko muna.
Panay-panay pa rin ganun.
<chuckles>
<laughs>
We've got a minute until the ring closes.
Yung PK, yung PK.
If you want it, bag it.
Ano, hindi ko mali.
Di ko marinig, malayo.
Oh, i-charge ko, pre.
<chuckles> Malayo, di ko marinig.
Pakinggan mo. Malapit ako sa'yo.
Ring's close and we've got 45 on the clock. Sublime.
May tao, may tao, may tao na, may tao na, may tao na, may tao na.
Ay.
May tao na sa taas, nasa taas.
Saan?
Hindi to.
Go in here. You lot, getting behind.